Whew. So malapit na. Ilang hakbang na lang, nandun tayo sa pinakatuktok. Wow! Napakaganda. Wow! Bakit nga ba tinawag na Mount Tapyas itong kabundukan na ito dito sa Coron, Palawan? Ito ang tanawin. Grabe. Ang ganda. The best. Woo! Kayangin Island nila na dinarayo ng mga turista. Napakaganda ron pag nag-island hopping kayo rito. At itong kanilang karagatan, kanilang town. Wow, the best. Wow, ito yung lugar kung saan tayo, pag kayo napunta rito, dito kayo sasakay ng bangka pag kayo ay mag-island hopping. So ito yung makikita natin, I love Coron. Yung sakayan ng bangka para sa mga mag-island hopping, ito lang. So meron silang floating wharf dito. Ito yung tinatawag nilang floating wharf. So nakaabang na yung mga bangka na pwede ninyo sakyan. So yan. Ito. Wow, ang ganda. Habang naghihintay tayo ng ating uh, lunch, ay puntahan muna natin yung isa sa mga pinupuntahan ng mga turista rito, yung kanilang Mount Tapyas. Yun, makita natin nasa taas ng bundok. So subukan nating lakarin yan at akyatin para makita natin ang isa sa mga pinagmamalaki ng isla ng Coron. Okay, maglalakad tayo siguro mga twenty minutes hanggang thirty minutes. And then aakyat tayo doon mismo sa Mount Tapyas siguro another ten minutes or fifteen minutes. Paakyat na tayo ng Mount Tapyas. So dito pa lang sa kanilang mga kalsada ay matarik na yung dinadaanan natin. So mukhang yun ang papunta ng Mount Tapyas. Samahan niyo ako, akyatin natin. Narito na tayo sa Mount Tapyas. Ito yung kanilang entrance. So, may mga souvenir shop sa harapan niya. Okay. Ito, akyat na tayo dito sa kanilang entrance.
Pasalubong ba ang hanap nyo? Marami tayo dito.
Wala namang entrance fee dito. So libre ito sa, la sa lahat ng publiko. Kaya pwede tayong umakyat anytime dito. Good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa paanan ng Mount Tapyas, Coron, Palawan. Ang Mount Tapyas ay kilala rin na pinupuntahan ng mga turista. Kaya pag kayo Ay napasyal dito sa Coron, Palawan, siguradong hindi nyo mamimiss na puntahan ang Mount Tapyas. So samahan nyo ako, alamin natin kung ano ba ang itsura ng Mount Tapyas sa pinakatuktok niya, kung bakit ba siya dinarayo at inaakyat ng mga turista dito, ano ba ang makikita natin sa taas. Kaya samahan nyo ako kung gaano ba kaganda, no? Gaano ba kataas ang Mount Tapyas dito sa Coron, Palawan. Let's go! Marami rin tayo mga foreigner na nakasabay sa pag-akyat dito sa Mount Tapyas. At dito pa lang sa unang pag-akyat natin, eto na ang makikita natin. Kitang-kita natin ang karagatan at bayan mismo ng Coron, Palawan at yung kanilang pinagmamalaking Kayangan Lake. Okay, let's go. Akyatin na natin yung kataasan pa ng Mount Tapyas. Meron din sila mga station dito na merong waiting shed para pwede ka magpahinga kapag hinihingal ka na sa pag-akyat. Gaya natin, hinihingal na tayo. So, more than one hundred steps na yung naakyat natin. So, medyo mataas-taas pa siya. Mamaya, akyat na tayo. Samahan niyo ako. Almost three hundred steps na tayo. At dito sa portion na ito ay merong park area na kung saan pwede magpahinga sa ilalim ng puno, gaya nito na merong mga upuan at meron din mga shed gaya niyan. Gaya rin ito at iba-iba pang upuan na pwede nating pag-ikutan o galaan dito sa area na ito. Let's go! Ito makikita natin sa five hundred steps, no? Nasa five hundred steps na tayo. So konti na lang makakita natin yung pinakatuktok ng Mount Tapyas. So samahan niyo ako, diretso tayo akyat doon. Okay. Halos maaabot na natin na six hundred steps at ito ang matatanaw natin dito. Malapit na tayo doon sa pinakatuktok. Siguro mga more than seven hundred steps ang Tapyas, Mount Tapyas, bago tayo makarating sa pinakatuktok niya. Mula rito sa six hundred steps, ito ang ating makikita. Wow! Pasensya na kayo talagang hinihingal na ako. Okay, let's go! Akyat tayo sa pinakatuktok. Wow! Napakaganda. Merong nakasulat dito na Coron. Kaya kapag ka naandun tayo sa baba, sa bangka, barko, kung saan man dito sa area na to, makikita natin ang napakalaking Coron, no? Nakasulat dito Coron. C O R O N, Coron. Kitang-kita. Gaya niyan. Whew. So malapit na. Ilang hakbang na lang nandun tayo sa pinakatuktok. Pero dito, nakakita tayo dito, halos tuktok na rin itong kinaroroonan natin ngayon.
Wow! Andito na tayo sa pinakatuktok niya. So ito yung itsura ng Mount Tapyas, yung kanyang pinakatuktok. So meron pang pwedeng akitan sa mas mataas. Pero doon muna tayo sa dulo. Tignan natin mamaya kung gaano natin makikita mula rito yung baba nitong Mount Tapyas. So ito yung kanyang pangalan, Coron, Palawan. Since nineteen oh two, Mount Tapyas View Deck. So napakatagal na pala talaga nito. Wow! Wow! Dito sa kabilang bahagi ng Mount Tapyas, sa tuktok niya, ito ang makikita natin. Grabe. Beautiful, sabi nga nung uh, foreigner. No? Ang dami na nating mga foreigner na nakasabay rito. Nandoon sila sa may pinaka tuktok sa park. Tayo, umakyat tayo. Ngayon ko lang nalaman na developed na pala itong Mount Tapyas. Marami na sila mga pathways, no? Umikot ako galing doon sa may cruise, papunta rito, at meron pa rin silang pathway papunta roon. At doon sa bandang kanan, meron silang pathway at meron ding waiting shed doon sa bandang dulo. So, masyado nang improve at marami na mapupuntahan pag umakyat ka rito sa Mount Tapyas. Dati-rati, dyan lang, no, sa unahan, sa may cruise, at wala ka nang pwede ibang puntahan. Ngayon, wow! Tignan nyo nga naman, no, may pathway na siya going there at the waiting shed. I think may C R doon kung gusto mag-C R. And yung sa kabila, may pathway din going doon. Okay? Okay, balik tayo doon sa kabila. Puntahan muna natin itong isang pathway, no, papunta doon sa may sa may waiting shed. So dito, dito ito naman ang makikita natin. Wow. Napakaganda. The best. At meron tayong mga pussycat na makakasalubong. Ito ang tanawin. Grabe. Ang ganda. The best. Woo! Naroon yung pinaka-cruise na kung saan ang puntahan mismo ng mga turista, yung pinakatuktok. Pero itong kinaroroonan natin ay extension niya. Mula ron, may pathway going here kung gusto magpahinga rito. At ito ang tanawin na makikita natin dito. Wow! Ang ganda niya. Ang ganda ng pagka-roll ng hills niya. Kita natin yung mga gusali sa baba, kabundukan. Wow, karagatan, mga island. Wow, the best. Sabi nga nung foreigner kanina, no, nung nanggaling sila rito at nakasalubong ako doon. Beautiful.
Wow! Bakit nga ba tinawag na Mount Tapyas itong kabundukan na ito dito sa Coron, Palawan? Naalala ko nung two thousand four nung magpunta ako rito, ano, itong bahagi na to, yung area na to, ay walang mga puno yan. Yan yung gumuho o natapyas na bundok. Kaya siya tinawag na Mount Tapyas dahil nawala itong bahaging ito. Kung makita ninyo, halos diretso yan mga ka-Onyx, no? Palalim, dahil hindi ko alam sa kung anong kadahilanan na bigla siyang, na siya, siya ay gumuho ng mga panahon na yon at wala siyang mga tanim. Kaya makita natin <laughs> halos ang lugar na to ay makinis, walang tanim. Kaya makikita natin na talagang natapyas siya o siya ay gumuho, nawala siya sa, sa, nawala siya sa lugar na ito. <laughs> So yan ang dahilan kung bakit siya tinawag na Mount Tapyas. Kaya mula noon tinawag itong Mount Tapyas. So narito tayo ngayon sa bahagi na ito ng Mount Tapyas. So delikado rito mga ka-Onyx, no? Hindi dapat pumupunta rito dahil halos bangin na ito. Ang tarik na nito. Kaya balik na tayo doon sa pinaka-safe na area. So yun yung gumuhong bahagi. Dati ay walang mga puno yan. Pero sa katagalan ng panahon ay tinubuan na siya muli ng mga puno. Wow! Ito makikita natin dito sa pinakailalim ng cross. Yan yung cross ng Mount Tapyas. At ito yung ibaba ng Coron, Palawan. Napakaganda. Yung Kayangin, Kayangin Island nila na dinarayo ng mga turista. Napakaganda ron pag nag-island hopping kayo rito. At itong kanilang karagatan, kanilang town. Wow, the best. Halos ako na lang rin pala natira dito sa tuktok ng Mount Tapyas. Wala na yung mga foreigner, nagsibabaan na sila. Ito. Ito yung pinaka-cruise, no? Nakitang-kita doon sa baba kapag ka nasa baba tayo. Cruise dito sa tuktok ng Mount Tapyas. At ito yung lugar niya sa kanang bahagi. Ito naman yung sa kaliwang bahagi. Para siyang park area. Okay? At ito yung pan, ito yung pinakababa. Makikita natin, wow, talagang the best, napakaganda. Tanaw na tanaw natin dito. Napakataas pala talaga ng Mount Tapyas kapag inakyat natin. Sobrang taas niya. Pero may enjoy mo kapag ka naakyat mo siya sa pinakatuktok niya. Ayan. Sana ay nag-enjoy kayo at may natutunan sa videong ito. Hanggang sa muli, maraming salamat mga ka-Onyx.